Paggawa ko ng daanan ng patoke, yung kalabaw to. Kasi pakita mo yung ano dito. Bangin kasi siya ito. Oh. Bangin, kaya nilagyan ko ng mga poste-poste para hindi malaglag yung hihilain ng kalabaw yung patoke. Para mas madali paglalakad niya. <clears throat> Yeah. Naiwan yung barita. Yeah. Ang lagkit ng lupa. Mamaya eh, dadaanan na namin to yung tiniba namin na saging. Kakahingal. Uh, masubukan madaanan kung okay ba. Hindi ba malalaglag dito yung patoke o balsa.